Alam nyo, tanong ko minsan sa sarili ko, kung malas ba talaga ako o malas lang talaga. Para kasing laging paulit-ulit na nangyayari sa buhay ko. Parang kapag meron akong gusto, parang hindi lagi para sa akin. Kapag dumating ako sa puntong mahal na mahal ko na yung tao, laging merong rason para tuluyan siyang mawala sa akin. Isipin mo, nasa sitwasyon ako na to, kung saan, teka, masyado mabilis kung dito kayo magsisimula. Patagalin natin ng onte. Samahan niyo akong bumalik. Kahit ngayon lang ulit. Sa ikauna, nung nakilala ko siya at nung nakilala niya ako. Isa akong taong patagong nagmamahal, nagtatago sa salitang kaibigan. Ako yung kaibigan niya na laging may pake, laging may sasabihin, laging gagabay, laging nandyan. At sino bang hindi mahuhulog sa babaeng katulad niyan? Tignan mo naman, hindi ka ba mahuhulog sa mga ganyang ngitian? Sa mga ganyang lingunan? <laughs> Tol naman. Pero kung susumitihin mo ang mga bagay na nagustuhan ko sa kanya, walang-wala yan sa panlabas niyang kaanyuan. Yung ugali niya, kung paano siya kumilos, na hindi naaayon sa ganda niya. Weird pero iba. Iba talaga. Tsaka minsan naisip ko, kung ako nga nagkagusto sa kanya, hindi rin imposible na may mga tao rin na nahuhumaling at nagmamahal sa kanya. Ang masamang balita ang halang eh, may tao siyang mahal at mahal din daw siya. Kaya ito ako, sabihin na rin natin na ako yung kaibigan niya nag-aabang. Alam ko mali na hilingin sa nasa itaas na magkahiwalay sila o ano. Pero ako yung taong nag-aabang just in case na magkahiwalay sila. Masama ko ba? <laughs> Eh ano magagawa ko? Meron akong mahal na hindi sa akin.
Sa ikalawa, sa mga oras na gumuguho ang mundo mo, walang iba kundi ako ang gusto mong nandyan para damayan ka. Hindi ko rin alam kung bakit ako ang gusto mong nandyan para sa'yo. Hindi ko rin alam kung bakit sa mga oras na ganito ay kusang tutungo ang sarili ko papunta sa'yo. Sa mga oras na naririnig na naman kitang umiiyak, nadudurog ako at mas nadudurog pa lalo dahil alam kong nasasaktan ka na naman. Wala naman akong ibang magagawa kundi ganito lang. Damayan, samahan ka, magsilbing panyo sa lahat ng sakit na nararamdaman mo. Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit pinagpipilitan mo ang sarili mo sa taong walang ibang ginawa kundi bitawan ka ng paulit-ulit, paiyakin ka ng paulit-ulit, saktan ka at saktan pa, kahit wala ka namang ibang ginawa kundi mahalin siya na sobra-sobra. Nakakagago kung minsan dahil kung sino ba yung taong totoong nagmamahal. Sila pa tong taong laging naiiwanan at sinasaktan. Alam mo ako, bilang kaibigan mo, bilang isang kaibigang nagmamahal sa'yo, ang sakit makita kang nagkakaganyan. Masakit din tanggapin na wala akong ibang magawa kundi samahan ka lang sa mga oras na ganito. Makinig sa lahat ng hinanakit na nararamdaman mo.
Bakit ganun? Ginawa ko naman yung best ko.
Siguro
Bakit lagi na lang ako nagagamit? Bakit hindi nila ma- malaman yung worth ko?
ayoko na, ayoko na.
Pao, mabait naman ako, di ba? Maganda naman ako, di ba, Pao? Saan ba ako nagkukulang? Bakit sila ganun sa akin? Bakit lagi nila akong ginagawa? Sabihin niyo sa akin.
Alam mo, lagi kong hinihiling na sana maging masaya ka sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Di man ako maging kasama mo palagi. Hiling ko sana na palagi kang nakangiti. Kasi deserve mong maramdaman yun. Hindi man ako maging rason ng saya at ng mga ngiti mo. Magiging masaya pa rin ako para sa'yo. Kaya sana huwag kang umiyak. Huwag ka nang umiyak. Sakit-sakit kasi.
Iniisip ko kung tama bang ganito. Tama bang ako ang nagpupunas ng luha sa kanyang mga mata? Na ako ang nagsasabi na, kaya mo yan, ikaw pa. Huwag ka na umiyak. Nandito naman ako eh. Hindi kita iiwan. Hindi, hindi kita pababayaan. Madalas naglalaro sa isip ko kung bakit yung taong sobrang mahal na mahal ko ay tinatrato ng iba na parang isang napakawalang kwentang bagay. <laughs> Bakit sa lahat ng tao ikaw pa? Bakit sa lahat ng tao ako pa? Bakit ako ang nandito? Nandito lagi. Lagi lang para sa'yo. Alam mo, mahal kita eh. Pero tanga ka talaga eh. At ang tanga-tanga mo dahil nagtsatsaga ka. At ang tanga-tanga ko din. Dahil mahal na mahal din kita. Sa ikatlo, gusto kitang ipaglaban. Madalas talaga hindi kita maintindihan. Hanggat pwede mo pang ilaban ang isang bagay, ilalaban mo talaga. Hanggat kaya mong tiisin, titiisin mo kahit puro sakit na lang. Lagi mong dahilan, dahil mahal mo siya. Umaasa sa mga salitang pwede pa naman siguro. Kaya pa naman siguro. Magbabago pa naman siya. Siguro. Pero hanggang kailan mo ba titiisin yan? Hanggang kailan ka kakapit sa salitang siguro? Hindi ka ba nagsasawang ilaban ng pagmamahal na ikaw lang ang nakakaramdam? <laughs> Pero kung sa bagay, sino ba naman ako para itanong yun sa'yo? Parang ako lang din naman pagdating sa'yo. Umaasa sa salitang siguro. Pero magkaiba naman tayo. Hindi naman kasi tayo. Kaya nagtataka ako kung ba't pinagpipilitan mo ang sarili mo sa relasyon na pakiramdam mo mag-isa ka pa din. Hindi yan isang relasyon kung pakiramdam mo nag-iisa ka pa din. Kaya nga ikaw pumasok sa relasyon. Kasi dalawa kayo. Dito naman kasi ako, ba't kailangan ko pang pagpilitan ng sarili mo sa kanya? Gusto kitang ipaglaban. Gusto kong mangialam. Gusto kong pagsigawan sa pagmumukha niya na, tangina, masyadong mahalaga tong taong sinasayang mo. Gusto kita ilaban. Gusto kita ipagtanggol. Gusto kita. Gusto kitang agawin sa kanya. Kahit alam kong mali. Kahit alam kong hindi tama. Hindi ko lang kaya na makita ka laging nagkakaganyan. Pero kahit naman anong gawin ko, hindi rin ibig sabihin nun, matututunan mo rin ako mahalin. Mahalin ang isang tulad ko.
Di makalapit Ang damdamin ay pinipilit, di makausap ang pusong nakikiusap na mapansin itong aking damdamin. Yan ang tangi kong dalangin. Sana ay mayakap kita at mahawakan ng iyong mga kamay, masilayan ang iyong ngiti na sa puso ko'y nagpapatilig.
Gustuhin ko man gawin ang lahat para sa'yo, pero hanggang dito lang ako. Hanggang dito lang ang isang kaibigan. Diba? Pasensya na. Kung panyo lang ang madalas kong maibigay. Halos maubusan na nga ako ng panyo kakatingin sa'yo. Hanggang dito lang naman ako eh. Hanggang dito lang muna sa ngayon. Oo. Alam ko. Kasi umaasa ako. Sa ikaapat,
Ako lang ba yung nababago dito? Ikaw lang ba?
Araw-araw na tayo nag-aaway, nakakasawa na.
Eh di lumabas din. Lumabas din na pag nagsasawa ka na. Bakit ang dami mo pang binigay na rason sa akin dati?
Huwag lang Kahit hindi mo sabihin, nagsasawa ka na rin.
Sabihin mo.
Ramdam ko naman yun sa'yo.
Bakit naman ako hindi ako napapagod sa'yo? Never akong sumuko.
Hindi mo lang sinasabi yun, pero nararamdaman ko naman yun sa mga kilos mo eh.
Ayusin naman natin to. Sige na.
Ilang beses na natin inayos to, kaya
Sige na, ayusin natin.
aayusin natin, masisira lang ulit to. Gusto mo ba natin ganito?
Ayusin natin. Sige na naman.
Kaya gusto ko maging better person.
Hindi ko magawa yun. Ah, maging better ka rin pag wala ako. Yeah, sorry.
Sabihin na natin ito yung pinakahihintay ng isang tulad ko. Yung magkahiwalay sila. Alam kong mali. Alam kong hindi tama na maging masaya na may nasirang relasyon. Pero pepekehin ko pa ba kayo? At ang sarili ko? Mabuti nga't wala na sila eh. At least di niya na mararamdaman uli yung mga sakit na naidulot ng taong yun sa kanya. Makapagsisimula siya muli. Makikita ko uli siyang ngumiti. Magiging masaya uli ang mga kwento niya sa akin. Maririnig ko ulit yung mga tawa niya, yung mga kikik niya. Manunumbalik uli yung siya na nakilala ko bago siya nakuha ng iba. Kaso, bakit ganun? Parang kabaliktaran lahat na nangyayari. Tapos heto ka at ako. Ito na naman tayo. Sa sitwasyon kung saan nakikita na naman kitang nahihirapan at nasasaktan. Isang sitwasyon na ayokong ayokong nakikita. Ayokong ayokong nararanasan mo. Isang sitwasyon kung saan nagagalit na naman ako sa sarili ko dahil wala man lang akong magawa para sa'yo. Alam mo, sabihin ko man sa'yo yung mga bagay na dapat mong gawin o sabihin man sa'yo na hindi mo yan dapat nararanasan. Alam ko rin naman na hindi mo ko maiintindihan sa ngayon. Dahil mahal na mahal mo yun eh. Mahal na mahal mo. Wala kang ibang gagawin kundi ipagtanggol siya sa akin at ipaglaban siya sa akin. Isang pakiramdam na ayoko man maramdaman pero hindi ko maiiwasan at maitatanggi ang katotohanan ng may mahal na mahal na iba. Ang taong mahal na mahal ko. Pero hiling ko lang na sana, sana makita mo na yung halaga mo at kung gaano ka kahalaga para sa isang tulad ko.
Sa ikalima, simula na nagkahiwalay kayo, naging mapait lagi ang mga araw. Walang oras na hindi mo siya nababanggit sa akin. Wala tayong lugar na pinupuntahan na hindi mo siya naaalala. Bawat kwento, bawat bagay, bawat palabas, laging may alaala kayong magkasama. Masakit pala, no? Na parang kahit anong gawin kong paraan, mapasaya ka lang. Eh malulungkot at malulungkot ka uli. Masakit, oo. Pero kinakaya ko. Mahal kasi kita eh. At ginusto ko rin to, na maging panyo sa bawat luha mo, na maging sandalan sa tuwing pakiramdam mo nag-iisa ka. Na pulutin ang bawat piraso na nawala. Iniwan ka ng taong mahal na mahal. Panakip butas, oo. Yun naman lagi, diba? Pero malay natin. Malay natin. Malay natin kung ito ang maging daan para sa atin.
Paano sisimulan kung masasaktan lang? Paano sisimulan? Paano sisimulan kung masasaktan lang? Paano sisimulan? Sana ay mayakap kita at mahawakan ng iyong mga kamay. Masila.
Oras, araw, buwan, taon. Lumipas. Halos hindi ko na namalayan. Tagal na rin pala, ano?
Sa ika-anim, tayo, <laughs> kunwari. Kasi wala naman talagang tayo eh. Sadyang ganito lang talaga tayo. <laughs> Good morning message na pagkahaba-haba sa umaga. Good night message na parang nobela. Sa araw-araw na lumipas, pinapadama mo na parang natatakot ka <laughs> na mawawala ako. <laughs> Kahit di naman talaga. Kahit di naman talaga ako mawawala.
Ilang beses na akong nasaktan, ilang beses na ring tinanggihan. Ngayon alam ko na ang dahilan, sa'yo pala ako nakalaan. Ah, wala na akong mahihiling pa, dahil ako sa'yo'y kontento na. Kahit na marami diyang iba, sa akin ikaw pa rin ang pinaka maganda. Maganda. Hindi na maghanap ng iba, hindi na maghanap ng iba, ikaw lang sapat na.
Ikaw lang sapat
Tangina, totoo ba to? Kasi kung panaginip lang to, tangina, please na. Huwag niyo na akong gisingin pa. Makukontento ako dito. Makukontento ako sa'yo. Sa atin. Kahit ganito lang. Basta huwag ka nang iiyak. Huwag ka nang malulungkot muli. Ayoko nang masaktan ka. Kaya please lang, kung pwede lang, dito ka na lang. Hindi, hindi kita pababayaan. Papalitan ko lahat ng sakit na nararamdaman mo sa puso mo. Basta dito ka lang. Dito sa buhay ko. Pwede naman yun, di ba? Na ako na lang. Ako na lang. Ako na lang ang mahalin mo. Na ako na lang ang bigyan mo ng panahon, atensyon, tiwala. Hindi, hindi kita sasayangin. Hindi, hindi. Lahat kaya kong tiisin para sa'yo. Kaya sana bigyan mo naman to ng pag-asa. Kasi nahihirapan na din ako. Pero ayokong sumuko. Ayokong bumitiw. Mahal kita. Mahal na mahal. Higit pa sa pagmamahal na kaya kong maibigay sa sarili ko. Pero nahihirapan na din ako. Matagal-tagal na panahon na rin ako nandito. Nandito lagi para sa'yo. Kaya sana kahit ngayon lang, kahit ngayon lang, bigyan mo naman ito ng pag-asa. Mahal kita. Pero nahihirapan na din ako. Nahihirapan na akong umasa sa isang bagay na akala ko meron. Sa ikapito, parang ayoko na tuloy yung kwento. <laughs> Pero sige. Ba't nga ba ako umaasa pa? Ano nga bang inaasahan ko? Alam ko dito rin naman ang tapos nito eh. Dito rin naman talaga ang punta nitong daan na to. Yung bibitaw ka uli sa kamay ko. Para sa kanya. Yung mawawala lahat ng nandito sa ngayon. Para uli sa kanya.
Wala nang akap na masaya, kundi akap ng pagpapaalam. Ang sakit tanggapin kung tutuusin. Tanggapin ang lahat ng bagay na nangyari ay panandalian lang. Pero sa mga panandaliang pagkakataon na yon, naramdaman kong may pag-asang mahalin mo rin ang isang tulad ko. Kahit panandalian lang. Sa panandaliang pagkakataong hawak mo ang mga kamay ko, nagkakaroon ako ng unti-unting pag-asa, pagtitiwala, pangarap. Tang ina.
Nakatitig lamang sa'yo.
Bakit kasi kailangan mo pa niyang bumalik? At bakit kailangan mo ulit tumanggap? Hindi kita maintindihan. Pero hindi kita masisisi. Alam ko namang mahal na mahal mo rin ang taong yun. Kaya sana lang, hiling ko lang na huwag mo rin sana akong sisihin kung bumalik ako ulit sa ikauna
Paano sisimulan kung masasaktan lang?
na mahal.
Paano sisimulan? Paano sisimulan kung masasaktan lang? Paano sisimulan? Sana ay mayakap kita at mahawakan ng iyong mga kamay, masilayan ang iyong ngiti na sa puso ko'y nagpapadilim. Sana ay mayakap kita, sabay sabi na minamahal kita.